Magandang umaga. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, nandito tayo uh, ulit sa second floor. Ayan, uh, may bakalan guys. Uh, nag-abang tayo ng electrical uh, uh, sa slab uh, dito sa steel deck guys. Ayan ang ating electrical. Uh, uh, nagpabili tayo ng three port uh, entrada uh, palabas guys ng ng loob ng ano ng building. Doon doon tayo magkukuha guys ng supply doon sa sa metro. Ayan, uh, ayan papunta guys ang sa metro doon, doon sa labas guys. Uh, nag-abang tayo hanggang doon sa dulo. Ayan, uh, tatlo yan guys na ano uh, division na uh, kwarto. Kaya mag-aabang tayo ng tatlong tatlong abang guys sa side meter. Uh, yung papuntang breaker. Ayun ang ating three port guys, uh, nakaabang na papunta roon. Ayan, uh, titingnan natin guys. Ayan ang ating Johnson box. Ayan, nakalagay na guys yung lahat. Ah, nakaabang na. Ah, maghihintay na lang tayo guys. Ah, mamaya ah, magbubuhos sila ngayon. Guys, ah, tara, tingnan natin ang ating electrical wirings, ang ating layout dito sa construction electrical wirings. Tara guys! Nga pala yung ating tubo. Ah, ayan guys, ah, three port. Ah, malaking tubo natin guys, sa uh, three port, uh, ang ating elbow. Ayan, ah, ang elbow natin guys, ayan. Ayan, dalawang elbow. Ah, palabas dito guys, ah, dito sa side meter. Ah, ito naman guys, ay papunta guys, papunta doon guys sa dulo. Doon sa pinaka main, sa breaker. Ayan, ah, nakaabang tayo rito. Ayan. Ayan ang ating pinaka main. Ah, galing guys sa labas, ah, sa side meter. Kaya mag-aabang na tayo kasi magbubuhos dito. Abangan natin na guys doon sa dulo, yung dalawang kwarto, kwarto. Ah, kasi magbubuhos sila rito, dapat nakaabang tayo sa pinaka-main dito sa dalawang kwarto. Ayan guys, ang atin sa electrical. Ito naman guys ang ating Johnson box. Ayan, ah, Johnson box guys, ah, nakaabang na tayo rito. Ah, sa ilalim ng ilalim ng bakal. Ah, ayan, ah, ayan ang atin dito guys ang C R. Ah, C R yan guys sa baba. Ayan, ah, nakaabang na tayo. Ayan, ang switch natin nandun sa dulo, yung ating Johnson box. Ayan, ah, tatlong, ay apat na Johnson box na ginamit natin ah, para sa ilaw. Ah, dyan tayo guys ah, mag-splice ng Johnson box. Ayan ang ating pinaka-entrada, yung pinaka-main, ah, papuntang labas sa big breaker. Ah, nag-abang na tayo guys at tatlong tatlong abang guys sa bawat isang kwarto. Ah, maglalagay tayo ng tatlong side meter, kaya naglagay tayo ng abang dito papunta sa dulo. Ayan, doon, dyan, yung, dyan natin ilalagay. Tapos doon pa, ah, maglalagay pa tayo doon ng breaker. Breaker dito, kaya nakaabang tayo ng uh, three port ah, papunta dyan.
Sa papuntang kabila ng kwarto, uh, side meter ang gagamitin natin guys. Ayan ang ating mga gamit guys. Uh, ang ating elbow. Ito ang ating guys, ang elbow. Uh, may may ano tayo, uh, may one half, may three fourth. Ayan, uh, three fourth to guys. Tapos ang ating solvent, uh, ubos na. Uh, nagpabili tayo ngayon guys ng solvent. At uh, ang atin ito naman guys, ang uh, ating three fourth. Yan, three fourth guys na P V C. Uh, one half. Uh, kulang guys yung ating three fourth. Uh, nagpabili tayo kay Roger. Ang uh, pumunta sa hardware, uh, bumili ng ating ating P V C orange uh, sa sa ating entrada doon papuntang side meter. Uh, three fourth guys ang gagamitin natin. Ayan, uh, maliit lang guys na kwarto to. Dapat three fourth lang ang gagamitin natin na entrada. Pinaka main. Ayan ating guys ng sa electrical. Ayan, uh, malapit na guys. Uh, mamaya maya uh, magbubuhos na tayo. Doon sa kabila guys, uh, hindi tayo hindi pa pili tayo makabuhos kasi uh, wala pang abang ng steel deck. Ayan, wala pang abang steel deck guys. Uh, bakal pa lang, uh, maglalatag pa lang sila rito. Ito, uh, nakalatag na sila guys ng steel deck. Wala pang bakal. Uh, magbubutas tayo dyan guys ng, ng layout. Uh, magli-layout tayo ng Johnson box. Uh, ipapabutas natin kay kumparing Pindo yung ating Johnson box sa electrical. Ayan guys, uh, may ginagawa sila. Ayan ating welder. Ginagamit nila. Uh, ini-spot nila guys. Ayan si Foreman. Foreman Anthony Astria. Tapos si Foreman rin na G R De Los Santos. Uh, nandito sila. Uh, walang project. Uh, nandito sila lahat guys. Uh, magbubuhos daw kaya. Magbubuhos tayo guys ng slab guys. Ayan, uh, hihintayin natin lang guys yung ating yung ating pinabili ng three fourth. Ah, uh, three fourth guys, uh, uh, limang three fourth na P V C orange, tapos uh, lima rin na lima rin na elbow, uh, three fourth. Uh, pinabili natin kay Roger. Uh, hintayin natin na lang guys, uh, pinakamarami guys ay elbow, uh, one half. Uh, kailangan natin guys yan uh, doon sa kabila. Diyan, uh, maglalag mag-aabang pa tayo diyan. Dalawang kwarto pa yan guys. Kaya nakaabang tayo uh, rito. Nakaabang tayo ng tubo, uh, three fourth, uh, papunta doon sa kabila. Sa kabila, uh, dalawang kwarto, uh, abangan natin na kasi kasi bubuhusan to. Dapat nakaabang na tayo rito guys. Uh, guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Ayun si mga kasama natin guys, uh, pupuntahan natin. Uh, kasi uh, <clears throat> Ayan sila. Ah, naglatag sila ng steel deck. Ayan, ah, mag Ayan, ah, nakaabang tayo guys. Ah, electrical wirings. Ah, hintayin natin na guys, ah, mag magbubuhos tayo. Ah, babantayan natin yung ating electrical, baka gumalaw siya. Ah, sigurado sigurado natin bantayan para gumalaw ang ating junction box. Guys, ah, break time na. Ah, magbe-break time tayo. Ah, alas diyes na guys. At uh, just ah, thank you very much. Ah, welcome to my back my channel. Ah, shout out niya pa kay Alin Pawi. Pawil, ah, taga Sipocot, Calabanga. Ah, thank you very much sa suporta mo, ah, Alin Pawi. Pawil, ah, taga Sipocot, Calabanga. Thank you very much. Ah, shout out niya pala kay kay kumparing kumparing Sandy Bibal. Ah, magpagaling ka guys. Ah, balita ko, ah, yung paa mo ay ah, magang baga. Ah, magpa uminom ka ng gamot, ah, kumparing Dilos, kumparing Bibal na Sandy. Ah, shout out sa iyo. Thank you very much. Welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog.